Magandang araw po sa inyong lahat. Bago natin panoorin ang video, nais po muna naming ipakilala ang isang munting nilalang na madalas nating hindi napapansin, pero may mahalagang bahagi sa ating kalikasan, ang langgam. Sa kabila ng kanilang kaliitan, sila ay masisipag, organisado, at may matinding pagkakaisa. Sa video na ito, ating matutuklasan kung paano sila nabubuhay, nagtutulungan, at nag-aambag sa kalikasan. Kaya't umupo po kayo ng maayos, buksan ang inyong isipan, at sabay-sabay nating panoorin ang buhay ng mga langgam. Hoy mga dinosaur enthusiasts, tara't sumama sa ating Jurassic Adventure. Kilalanin natin ang limang kamangha-manghang katotohanan tungkol sa mga langgam. Una, alam mo ba na mas marami pa sila kaysa sa atin? May humigit kumulang 20 quadrillion na langgam sa mundo. Pangalawa, kaya nilang buhatin ang 50 beses ng kanilang bigat. Parang ikaw na bumubuhat ng ref gamit ang isang kamay. Pangatlo, may zombie na langgam. May fungus na kumokontrol sa kanila. Pang-apat, may langgam na parang magsasaka. Ang leaf cutter ants ay nagtatanim ng kabute. Panglima, may sarili silang army at queen. Ang kolonya nila ay napakaorganisado. At huli, marunong silang mag-milk ng insekto. Kinukuha nila ang matamis na katas mula sa aphids. Ang langgam ay mahalagang bahagi ng ating ecosystem.
Alam mo ba na ang mga langgam ay may sariling mansion? Hindi nga lang kasing laki ng bahay natin. Nagsisimula ang lahat sa isang reyna. Parang real estate agent lang yan, naghahanap ng perpektong lugar para sa kanyang pamilya. Pero hindi siya nagbabayad ng down payment, naghuhukay lang siya ng maliit na butas. Ang galing, di ba? Pero mas nakakabilib pa ito. May mga silid-silid ang kanilang bahay. May kwarto para sa mga sanggol na langgam, may kusina para sa pagkain, at may master bedroom para sa reyna. Parang condo lang. At alam mo ba na may aircon pa sila? Hindi yung electronic, ha? Gumagawa sila ng mga lagusan para dumaan ang hangin. Instant ventilation system. Pero ang pinaka-amazing, may mga langgam na gumagamit ng lura bilang pandikit. Oo, tama ang pagkakarinig mo. Lura! Parang cement lang nila yan para maging matibay ang bahay. At kung akala mo iisa lang ang uri ng bahay nila, nagkakamali ka. May mga langgam na nakatira sa lupa, sa kahoy, sa mga dahon, at meron pang pumapasok sa bahay natin. Kaya sa susunod na makakita ka ng langgam, tandaan mo, hindi lang sila simpleng insekto. Sila ay mga master architect ng natural world. I-like at i-share ang video na to kung na-amaze ka rin. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang interesting facts.